Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 581 hanggang 585. Kabanata 581. Tumingin si Charlie kay Warnia at bahagyang ngumiti. Kakasama ko ang aking biyenan para dumalo sa pagtitipon ng mga kaklase. Wala namang problema kaya hindi ko na sinabi sa'yo. Nagmamadaling sinabi ni Warnia, Mr. Wade, nandito ang biyenan mo para sa isang class reunion. Dapat sinabi sa mo sa akin ng mas maaga. Ihahanda ko itong mabuti, para hindi siya mag-iwan ng anumang kapintasan. Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi na kailangang pumasok sa ganoong kalaking gulo. Ito ay isang grupo ng mga matatanda na lumabas upang magsaya. Ito ay masyadong engrandi, natatakot ako sa kanila na hindi makibagay. Sinabi muli ni Charlie, at saka, hindi ko sinabi sa aking biyenan na mayroon akong magandang relasyon sa iyo. Kung ikaw, ang pinakamatanda sa pamilya ng Song, ay lalabas upang aliwin siya ng personal, natatakot ako na mataranta siya. Mabilis na tumango si Warnia at sinabing, nga pala, Mr. Wade, magkakaroon ng birthday banquet ang lolo ko, bukas ng tanghali. Noong una, gusto kong padalhan ka ng liham ng imbitasyon ngayong gabi. Nagkataon na nakita kita at hinihiling ko sa iyo na pumunta sa banquet. Hindi pwedeng hindi ka pupunta. Matagal ka nang pinag-uusapan at gusto ni Lolo na dalawin mo siya sa bahay. Saglit na nag-isip si Charlie, saka tumango at sinabing, bukas ay walang problema, pupunta ako sa Oras Party. Para kay Charlie, bagamat hindi malaking pamilya ang pamilya Song, ito rin ang pinakamalaking pamilya sa Ores Hill. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa kanila ay makakapagligtas ng maraming problema. Higit pa rito, mayroon siyang magandang impresyon kay Warnia, at sa tingin niya ay napakatalino ng babaeng ito at promising, kaya mas na-appreciate din niya ito. Nang makita ang pangako ni Charlie, nagmamadaling nagtanong si Warnia, Mr. Wade, sunduin kita bukas ng umaga. Tumanggi si Charlie, hindi na kailangan, ang piging sa kaarawan ni Mr. Song ay dapat marami kang trabahong gagawin. Kaya kung pumunta mag-isa pagdating. Tumango si Warnia, ngumiti ng matamis at sinabing, Okay, Mr. Wade, pupunta ka sa akin pagkadating mo bukas.
Ayos lang. Tiningnan ni Warnia ang oras at humihingi ng tawad. Mr. Wade, hindi kita guguluhin ngayon. Kailangan ko lang bumalik at maghanda para sa handaan sa kaarawan ni Lolo. Pumunta ka. Tumango si Charlie, pagkatapos mapanood ang pag-alis ni Warnia, sumakay siya sa elevator papuntang 10th floor. Sa loob ng room 1008 sa 10th floor, nagulat ang mga matatanda sa walang katulad na karangyaan dito, at hinawakan ng lahat ang kanilang mga cellphone at kanya-kanyang kumuha ng picture. Kahit na ang isang underground emperor tulad ni Orville, ay makakarating lamang sa ika-10 palapag sa pinakamataas na antas ng Brilliant Club. Makikita na ang mga taong makakarating sa palapag na ito, ay nakakabilib na. Si Jacob at ang mga dati niyang kaklase, ay natural na walang ganitong kakayahan at katayuan, kaya ang pagkakataong ito ay isang pagbubukas ng mata. Lahat ay pinuri si Charlie sa oras na ito, at may nagsabi. Talagang sakop ito ng manugang ni Jacob, ang ganitong uri ng lugar ay kasing ganda ng isang palasyo. Oo, nabuhay ako ng higit sa 50 taon sa buhay na ito, at hindi pa ako nakapunta sa ganitong marangyang lugar. Ang manugang ni Jacob ay talagang kamangha-mangha. Ang lahat ay patuloy na nambobola, na ipinagmamalaki si Jacob. Sa simula, lagi siyang tinatamaan at kinukutya, ngunit hindi niya inaasahan na ngayon bigla siyang naging pinakamahusay at pinupuri ng kanyang mga kaklase, na nagbigay ng malaking kasiyahan sa kanyang pagpapahalaga sa sarili. Habang si Jacob at ang kanyang mga kaklase ay ninanamnam ang sukdulang karangyan sa ika-10 palapag ng Brilliant Club, sa kabilang banda, dumating na sina Elaine at Horia sa Thompson Villa area. At umupo kasama ang mayamang babaeng ipinakilala ni Horia para sa paglalaro ng mahjong. Nakaupo sa silangang bahagi ng mesa ng mahjong, isang nasa katanghaliang gulang na babae, ang nagbihis bilang Mrs. Ko, habang naghahanda ng electric mahjong machine, ay ngumiti at tinanong si Horia. Horia, sino itong kapatid na babae? Kabanata 582. Sinabi ni Horia, Ate Lian, hayaan mo akong magpakilala sa iyo. Ito ay isang poker kaibigan na sinabi ko sa iyo dati. Ang pangalan niya ay Elaine. Katulad mo, mahilig din siyang maglaro ng mahjong at marami siyang mahusay na kasanayan sa mga baraha. Palagi siyang handang tumaya at matalo. Nagmamadaling sinabi ni Elaine sa babaeng ito. Hello, Ate Lian. Bahagyang tumango si Sister Lian at ngumiti. Nagkataon na na-miss ko na ang pangmatagalang kaibigan sa poker. Kung interesado ka, dalasan mo ang pagpunta, at makipaglaro sa akin at kay Horia sa hinaharap.
Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Nako, ang galing talaga. Upang sabihin sa iyo ang totoo, mayroon akong regular na kaibigan sa poker, ngunit siya ay pupunta na sa Estados Unidos, hindi pa ako nakahanap ng isang regular na manlalaro ng poker." Iniunat ni Sister Lian ang kanyang kamay at magalang na sinabi kay Elaine. "Hello Elaine, my name is Lian, maligayang pagdating." Mabilis na nakipagkamay si Elaine sa kanya. Muling sinabi ni Lian, "Oh, nakikita mo, ang aking villa ay karaniwang idle pagkatapos na may install ito. Kaya ginamit ko lang ito bilang venue para maglaro ng mahjong kasama ang mga kapatid ko." Nainggit si Elaine, napakalaking villa, dating naglalaro ng mahjong, talagang mas maluho kaysa kay Shilane. Kaagad, tumingin siya sa paligid ng Thompson First Class Villa. Ang palamuti ng villa na ito ay maaaring ituring na napakamarangya, ngunit ito ay hindi kasing laki sa villa na binigay ni Solomon White kay Charlie. Ang villa na ibinigay ni Solomon White kay Charlie ay ang pinakamalaking unit sa buong Thompson, at ang set ni Lian ay ang pinakamaliit sa Thompson Villa. Ngunit kahit na ang pinakamaliit na unit ay napakalaki na para sa karamihan ng mga tao. Kaya tinanong niya si Lian, "Sister Lian, magkano ang nagastos mo sa pagbili nitong villa?" Natigilan si Lian, at pagkatapos ay nagmamadaling sinabi, "Hindi naman gaanong magastos, ang kabuuan ay halos 80 milyon." Sa katunayan, ang villa na ito ay hindi talaga kay Lian, ngunit pag-aari ng isang kumpanya ng pelikula at telebisyon. Matapos mabili ng kumpanya ng pelikula at telebisyon ang villa, inayos ito at ginawa itong isang panloob na lokasyon ng pagbaril. Noong nakaraan, isang serye sa TV na tinatawag na New Love Apartment ay natapos dito, ngunit ang mga serye sa TV ay nasa post-production pa rin. Nang matapos ang teleserye, bakante lang ang villa. Ang susunod na teleserye ay hindi pa nagsimula hanggang isang buwan. Kaya ito ay pansamantalang pinaupahan upang mabawi ang gastos. Para makapag-set up ng set para kay Elaine, inupahan ni Horia ang villa na ito sa presyong 5,000 sa isang araw, at handa na gumawa ng laro dito, para iulat ang pang-iinsulto ni Elaine. The best thing is to get Charlie's villa, para maibalik niya ang sarili niya. Hindi alam ni Elaine na ang lahat ng ito ay isang bitag laban sa kanya. Akala niya ay maswerte siya ngayon at nakilala ang isang maton, at maaaring maging isang pangmatagalang cash machine. Kaya tumingin siya kay Lian na may nakakabigay puri at sinabing, "Oh, Sister Lian, laro tayo na magkasama ng card. Iyan ay talagang angkop. Sa susunod na buwan, lilipat ang aming pamilya sa Thompson Villa."
Ang villa ng aking manugang ay nasa A05. Matagal nang alam ni Lian na may villa siya sa Thompson, dahil sa villa na ito ang ginagawa niya. Dumating siya upang makipagtulungan kay Horia, at hukayin ang mga ipon ni Elaine. Ang babaeng ito ay nasa edad 50. Siya ay naging croupier sa Macau Casino, sa loob ng 30 taon. Talagang isa siya sa pinakamahusay sa wave ng poker, mahjong man ito, Pai Go, o Sal-Ain. Lahat ay napakahusay niyang maglaro. Sa pagkakataong ito, ipinangako sa kanya ni Horia na hahanapin ang nagkasala, at papatayin ang mga ito sa laro. Magbibigay siya ng teknikal na suporta, at ang mga benepisyo ay mahahati sa pagitan ng 50-50 na hatian. Kaya naman, naisip ni Elaine na si Lian ang cash machine, at itinuring siya ni Lian bilang malaking matabang baboy, at hahatiin siya sa kalahati, at hatiin siya sa kalahati kasama si Horia. Kabanata 583. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang multo, at hindi makapaghintay na simulan ang pagpatay na ito. Kaya pumalakpak si Lian, binati ang isa pang babae, at nakangiting sinabi. Hali kayo, ito si Nivea, na dati ko ring kaibigan, ngunit hindi siya masyadong magaling sa laro. Tayo na at magsimula na tayong apat. Tuwang-tuwa na sinabi rin ni Elaine. Okay, let's start. Sa totoo lang, nangangati ang mga kamay ko. Bahagyang ngumiti si Lian at nagmungkahi. Ngayon ang unang pagkakataon na maglalaro ako ng mahjong kasama si Elaine. Huwag tayong masyadong maglaro. Magsimula tayo sa 1,000 at tapusin ito ng 64 na beses. Ano? Nagulat si Elaine sa kanyang puso at sinabi. 1,000 beses, 64 na beses ang takip, kung ito ay isang takip ni Lian, ang isang kamay ay maaaring higit sa 60,000, karaniwang nilalaro ba nila ang isang malaki? Ngumiti si Lian at ikinaway ang kanyang kamay at sinabing, Ate Elaine, malaki pa ba ito? Maging honest tayo, ito ang pinakamaliit na nilaro ko. Noong isang araw ang simula namin ay 3,000 o 5,000, siguro kahit 10,000. Pagkatapos, itinuro niya si Horia, na nakaupo sa tabi ni Elaine, at sinabi. Sa huling pagkakataon, naglaro kami ni Horia ng 5,000 laro, natalo ako ng higit sa 1 milyon sa maikling panahon, at si Horia ay nanalo ng 30 sa kanyang sarili. Higit 10,000, tama ba? Nagmamadaling sinabi ni Horia, Nako, Sister Lian, napakayaman mo pa rin. Hindi ko maalala kung maraming pera ang nawala sa akin. Huling beses na nawala ako ng higit sa 2 milyon. Nanalo ako ng higit sa 50,000. Ngumiti ang babaeng nagngangalang Nivea at sinabing, Nako, nanalo ako ng kaunti sa 100.
Para kay Sister Lian, hindi ba ito ambon? Ngumiti si Lian at sinabi, sa totoo lang, wala talaga itong maliit na pera. Ang aking asawa ay madaling gumawa ng ilang daang milyon noong bata pa siya. Wala sa akin ang mawala ng 30 hanggang 50 milyon sa mga baraha. Nang marinig ni Elaine ang mga salitang ito, tuwang-tuwa ang kanyang puso. Itong Lian ay sadyang sobrang tanga. Higit pa, mayroon siyang Horia upang makipagtulungan sa kanya, at tiyak na mananalo siya ng malaki sa oras na iyon. Kaya naman, agad na pinawi ni Elaine ang mga pagdududa, at pag-aalala na mayroon siya ngayon, at nakangiting nagsabi. Kung okay lang si Ate Lian, kumuha tayo ng 1,000. Tumango si Lian, ngumiti at sinabing, kung gayon ay magsisimula na akong maglaro ng dice. Sige, napahilamos si Elaine sa kanyang mga kamay, medyo nakaramdam na siya ng pananabik. Matapos laruin ni Lian ang dice, nagsimula na siyang manguna. Hindi nagtagal, naituwid ng apat na tao ang unang card. Hinarap ni Elaine ang card at tuwang-tuwa siya. Napakaswerte talaga na hindi mapipigilan. Sa kamay na ito, gusto niya talagang magkaroon ng kahit ano. Tatlo lang ang gilid sa isang gilid at 20,000 sa isang kamay. Ang dalawang card na ito ay inilagay sa isang card, at maaari siyang gumuhit kaagad. Kaya tuwang-tuwa si Elaine, at nagsimulang umasa na gumuhit ng card na kulang sa kanya. Matapos hindi mahawakan ang mga card sa loob ng ilang laps, naisip niya ang kanyang kasunduan kay Horia, kaya nagpadala siya ng code, humihingi ng tatlo. Naunawaan din agad ni Horia ang kanyang intensyon, at dali-dali siyang binigyan ng tatlong shot. Tatlo, oh, kakain ako. Tuwang-tuwa si Elaine, kinuha ang tatlo sa harap niya, at naglaro ng baraha na may ngiti. 8 tubo. Pagkatapos magsalita, matagumpay na sinabi ni Elaine. Mag-draw ako. Nagtatakang tanong ni Lian, ate, nag-draw ka kaagad? Ngumiti si Elaine at sinabing, oo, medyo makinis ang mga card. Tumango si Lian at sinabing, kung gayon, sana hindi ako magpapaputok ng baril. Pagkatapos niyang magsalita, iniunat niya ang kanyang kamay at naglabas ng 20,000 at sinabi, 20,000, Kabanata 584. Nang makita ni Elaine na itinapon niya ang 20,000, hindi niya napigil ang itinulak ang card at sumigaw. Haha, mayroon akong 20,000. Oh, sadyang naiinis na sinabi ni Lian. Bakit ba ayaw ng mga kamay ko? Bakit ako naglaro ng card na ito? Nagmamadaling sinabi ni Elaine. Oy, Ate Lian, nasabi na namin. Kung mahulog ang card na ito, ikaw ay mamamatay. Hindi ka na makakabalik, sabi ni Lian. Huwag kang mag-alala, Ate Elaine, hindi ako ganoong klaseng tao.
Pinaputok ko ang baril na ito. Tiyak na hindi ako kakapusin sa pera. Tinulungan din siya ni Horia at sinabing, Elaine, para kay Sister Lian, naglalaro ng mahjong para sa libo, ay maliit na pera. Pangunahin ito para sa kasiyahan. Sa oras na ito, naibigay na ni Lian ang 24,000 kay Elaine at sinabing, ito ay 24 na tagahanga, tama ba? Sa kabuuan ay 24,000. Magbilang ka. Tuwang-tuwa si Elaine, kaya kinuha niya ang pera at binilang yon, saka tuwang-tuwa na isinantabi, at nagpatuloy sa paglalaro ng mahjong sa kanila. Kasunod nito, nakakagulat na maganda ang card luck ni Elaine. Karaniwang ang anumang kamay ng mga baraha ay nakakagulat na mabuti. Kasabay ng tulong ni Horia, halos palaging nananalo si Elaine. Matapos ang tatlong round ng baraha, nanalo si Elaine ng kabuuang 2 round. Ang iba pang mga round ay nanatiling nanalo, at sa tatlong round ng mahjong siya ay nanalo ng higit sa 300,000. Naglalaro siya noon ng mahjong, at nanalo siya ng hindi hihigit sa 10,000. Paanong nakita niya iyon ng maraming pera? At nang bilangin niya ang pera, nalaman niyang nanalo siya ng higit sa 300,000, at ang kanyang nasasabik na mga mata ay pula. Sa oras na ito, nang e-shuffle muli ang mga card, hindi napigilan ni Horia na bahagyang umubo, nang malapit nang matapos ang apoy. Bahagyang nagbago ang mukha ni Lian na nakaupo sa poker table, at nalaman agad na oras na para isara ang lambat. Pakainin ang mga baboy, oras na para patayin ang mga baboy. Kaagad pagkatapos, humikab si Lian at sinabing, "Nako, nakakatamad maglaro ng libo sa mahjong, muntik na akong makatulog, o maglaro tayo ng kaunti, mare-refresh ako." Ngumiti si Horia at sinabing, "Kaya ko." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Elaine at nakangiting nagtanong, "Elaine, ano sa tingin mo?" Hindi alam ni Elaine na siya ay nahulog sa isang bitag sa oras na ito. Pakiramdam niya ay ginawa niya ang higit sa 300,000 kaya madali. Kung maglaro siya ng medyo mas malaki, kikita siya ng higit pa sa 3 milyon sa isang sandali. Siya, na nasa mood, at walang ideya kung ano ang gagawin kung siya ay matalo. Kaya tuwang-tuwa siya at sinabing, "Okay, pagkatapos ay maglaro tayo ng mas malaki." Tumango si Lian, iniunat ang kanyang baywang at mahinang nagsabi, "Kung gayon ay maaari kang magbayad ng 10,000. Nakakatamad para maging masyadong maliit." Pagkatapos nito, idinagdag niya, "Hindi mahalaga kung kayo ay masyadong malaki. Ako ay may isang kapitbahay na gustong maglaro ng mas maliit na mahjong.
Maaari kong hilingin sa kanya na gawin ito para sa akin. At pupunta ako sa itaas at matulog sandali. 10,000. Natigilan si Elaine. Medyo malaki ba ito? Maaaring masyadong nakakatakot na mawala ng 500 o 600,000 sa isang kamay. Sa oras na ito, palaging kumandat si Horia sa kanya, at nakangiting sinabi. 10,000 ay okay. Elaine, you are so lucky, kung gusto mo talagang maglaro ng 10,000, pwede ka manalo ng 5 milyon ngayon. Sa sandaling marinig niya ang tungkol sa 5 milyon, nawala ang katinoan ni Elaine. Kung hindi siya pumayag, malamang na hihilingin ni Lian sa kanyang kapitbahay na pumunta, at tulungan siyang lumaban. Paano siya makakahanap ng isang maton, at gumawa sa kanyang sarili ng ilang milyon? Kaya tuwang-tuwa siyang tumango at sinabing, "Okay, pagkatapos magbayad ng 10,000. Okay." Bahagyang ngumiti si Lian at sinabing, "Halika, magsimula na tayo. Masyadong malaki ang pera, gamitin natin ang mobile banking para maglipat ng pera, ito ay maginhawa." Sumang-ayon din ang tatlo at nagsabi, "Okay, magbabayad ako ng 10,000. Kabanata 585. Matapos maabot ang isang pinagkasunduan, ang lahat ay nagsimulang gumuhit muli ng mga card. Matapos bunutin ni Elaine ang lahat ng card, binaliktad niya ang mga card na hawak niya, at itinuwid ang mga baraha, at biglang tumili sa tuwa. Ang kanyang card ay naging pinakamahusay. Ang tinatawag na Tianting ay nangangahulugan na ang mga card ay nabunat na kaagad kapag sila ay iginuhit. Napakalaking swerte ang kinakailangan upang magkaroon ng gayong mabuting kamay. At saka, napakaganda ng mga card na napanalunan niya. Mayroon siyang 7 pares, hanggang 80,000, nanalo ng 60,000 at 90,000. Sa pangkalahatan, hanggat 10,000 o 90,000 ang nasa kamay ng ang iba. Kung hindi sila humawak ng tama o maayos, tiyak na paglalaroan sila. Iyon ay upang sabihin, simula ngayon, basta may pumalo ng isang 90,000, maloloka ka. Bukod dito, ang naturang day draw ay makakakuha ng pinakamataas na multiple, sa pamamagitan ng direktang pagtawag dito. Sa pag-iisip nito, nasasabik siyang e-buckle ang lahat ng card, at tuwang-tuwang sinabi, "Gusto kong gumuhit." Nagulat si Lian at sinabing, "Sister Elaine, napakaganda, nakinig ka kaagad at dumating ka." Oo, sinabi ni Elaine na may hindi mapigil ng ngiti. Hindi ko alam kung ano ang mali, pakiramdam ko napakaswerte ko ngayon.
Tumango si Lian at sinabing, mukhang nakatadhana kang manalo ngayon. Nang matapos ang pakikipag-usap, inayos ni Lian na nakaupo sa bangko ang mga baraha, at binaligtad ang apat na baraha at sinabing, nakatago. Nagulat si Elaine at sinabing, naku, may tagong bar si Ate Lian kapag sinimulan niya ang card. Ang galing, ngumiti si Lian at sinabing, hindi mo tiningnan ang iba ko pang mga card, napakasamang mamatay. Paalala ni Elaine, nga pala, Ate Lian, kung gumuhit ka, ang tagong bar ay dapat ipinahayag. Siyempre, tumango si Lian at nakangiting sinabi, talagang lalabas ang draw, huwag kang mag-alala. Dahil nakatawag na si Elaine ng draw, hindi siya maaaring lumipat sa ngayon, at tumama kahit anong iguhit niya hanggang sa gumuhit siya, o may nagpaputok ng kanyan. Pero hindi niya alam, sa oras na ito, 90,000 ang hidden card ni Lian. Mayroong 4 at 60,000, ang Horia at Nivea ay may tig-dalawa. Habang si Elaine ay sabik na nahuhuli at naglalaro, biglang ngumiti si Lian at sinabing, oh, mag-draw din ako. Pagkatapos magsalita, binaliktad niya ang apat na baraha na kanyang tinago. Tiningnan ni Elaine ang apat na card na ito, at biglang nakaramdam ng pagkahilo. Sayang naman, nagtago talaga si Lian ng 90,000. Hindi nakakagulat na hindi niya mahuli ang 90,000 sa ganitong katagal na oras, at walang bumaril ng 90,000. Nanlumo, hindi naiwasang isipin ni Elaine ang kanyang sarili, bagamat 90,000 ang nawala, ngunit hindi pa lumalabas ang 60,000, ibig sabihin may chance pa siya. Nais niyang magpadala ng lihim na senyales kay Horia, at hilingin sa kanya na bigyan ng kanyang sarili ng 60,000. Gayunpaman, kung iisipin mong mabuti, ang laro ng mahjong ng lahat ay manalo ng tatlo at isa-isa. Kung hahayaan mong maglaro si Horia ng 60,000 shot, hindi magiging ganoon si Horia, marunong magbigay ng pera. Hindi ba ito isang pag-aaksaya ng pera? Napakagandang kamay, kaya nagpasya siyang umasa sa kanyang sarili, o sa ibang tao na magpapaputok ng baril sa halip na si Horia. Kung si Horia ay nagpaputok ng 60,000 sa kanyang sarili, siya ay mapapahiya. Dapat si Horia ay bigyan mo ng pera. Nang si Elaine na ang gumuhit ng card, pakiramdam niya ay parang 1 milyon, sa sandaling magsimula siya para hawakan ito. Bigla siyang natuwa, at nang iangat niya ito, bigla siyang nabigo. Ito ay naging 80,000. Malas, kung mas maliit siya ng kaunti, hayaan mo lang na makagrab ng 60,000.
At mararamdaman mo ito. Sa kasong yon, isang pamilya ng 640,000, iyon ay halos 2 milyon. Ngunit inaaliw din ni Elaine ang sarili sa kanyang puso, 80,000 ang dumating, 60,000 ba ang malayo? Kaya, natalo niya ang 80,000 at sinabing, 80,000.